So guys, ayan oh, nagiag bagyo.
Though the world will never understand.
So Mother's Day karon karong buwana, di ba dapat unta naunta na siya sa lakat.
So long as we do da di da da.
Na jud unta ko sa lakat ay, pero tanawa. Agoy, grabe na jud, di matabang. So naka lingkawas og gamay, hapit na mahuman. Unya unsaon man pud ni nga nasuguan man pud ta sa ato ang pares uy. Unya nga pa-check-on kuno sa iyahang kuan bangko. Nya tanawa ra gud na nga ato ang postura oh, di na matabang. So nag-ilis na dali kay i-check ngadto kung unsay nice one million na sulod. Diyos ko, Mariosep. Nakaka-stress diay ni ngani oy. Nga maglimpyo ta ba nya kalit lag kuan, di pwede nga kanang kuan, sige lang tag balik-balik, sige balik-balik ani nya tapos perting dako ba ya jud intawon sa sulod. Diyos ko. Nya mo lagi na, so balik ta kay ang sulod fifty-five million da. So muna siya nakabalik ko. Medyo na limpyo-limpyo naman to nako, so nalipay ko kay na okay na siya. O, di ba? Unya tapos na hapsay na ang akong kahimtang. Nagdayday na pud kog kaos og tubig kay para maligo na pud. Saon ta man ni diri nga wa man tay kuan alyados nga mukaos og tubig. So kana siya guys, na-inspired ko na hinatag na siya guys. Nya ganahan ko ini kagabi ana niya ba. Siga-siga na siya, nindot kay tan-awon. So ganahan man ko magbuhat sa akong order, mga order guys nga nagbuhat og lumpia naras tubangan diha, di dako kayong screen diha oh, akong gibalhin, di ba? Oh, di ba? Sa asa ba kita kitchen ay T V? <laughs> So muna siya guys. Naglingaw-lingaw na lang ko kay paminaw music kay nakarelax-relax ra man ta. Human dali, dali paspasan og lihok guys kay na ug di ta magpinaspasay, ambot lang maabtan tag alas dose sa tungang gabi eh, mahuman ang pagkalihok. Muna siya guys. So importante gud no is ang atong paglimpyo permanente. Ako malipay ko ako po'y molimpyo kay satisfied ko sa akuang nilimpyuhan compare sa uban. Pero mo lagi na. Mm, manganta na lang ta. Nga kuan. Oh, dire guys, pwede na ako maglubog-lubog dire og kuan guys. Magtagay ko guys, charot.